Hello, good morning. Alam nyo guys, mayroon akong nakita <laughs> nag-garden doon. Ayun, welcome to my channel. Diyan, sabi, <laughs> ayun, nag-garden. Ngayon, pinuntahan ako, nakimarites ako. <laughs> Nagtatanim siya ng cactus. Ayun guys, so ito yung ghosty. Ghosty ang pangalan daw niyan. Ghosty. Tapos, ayun, nagwawalis din kasi ako doon sa tapat ng aking garden. Ngayon, nakimarites ako. <laughs> Nakimarites ako. Nakita. <laughs>
Hindi ko bigla na.
Jacob, sabi ganun. Ayun.
Halika.
Ayun. Ngayon, nakita ko yung kalamansi. Sabi ko sa kanya, naiinggit ako kasi mayroong bunga yung kanyang kalamansi. Sabi kong ganun. Maliit pa kasi nito nung binili niya. As in, maliit pa lang. Ngayon, tignan mo na pa kasi pag magbunga.
Hindi tumitigil magbunga.
Yun. Hindi daw tumitigil na magbunga yung kanyang kalamansi. Kaya sabi ko eh, natatanaw ko kasi lagi doon, magkapit bahay lang kami. <laughs> Ayun, may tanim siyang talong, o diba? Iba yung halaman niya sa harapan. Ako puro halaman. Sa kanya, puro gulay.
May damo pa. May damo pa sa akin.
<laughs> Ayun. Eh ngayon, sabi niyang ganon, saka mamarites ko sa kanya. Sabi ko, bibili din ako. Eh yan, oh, bibigay daw niya sa akin ito. O, diba? <laughs> May silbi yung pagkamarites. <laughs> May silbi yung pakimarites ko sa kanya. Kasi nga, ayun, ibibigay daw niya. Sabi ko kasi bibili ako. Eh sabi niya, baka gusto mo kunin mo na lang yan, palitan ko daw ng pots. Eh, hindi ko tatanggihan, bibigay eh. <laughs> Kaya ayun. Say hi! <laughs> O, diba?
Itsura ko naman.
<laughs> Hardener. Ang ganda nung kanya, no? Nung hat. Yun, oh.
Itsura ko naman.
<laughs> Ayun, siya yung nagbigay. Ayun. Thank you, sis. Sis. Sabi ko. <laughs> Ayun.
Welcome.
Ayun.
Ilipat mo sa paso kasi maano ba to?
Welcome daw. Ayun.
Malutong na.
Oo, bubuhatin ko na yon. Bubuhatin ko. Sabi ko, hindi ko tatanggihan. At kukunin ko. Kukunin ko talaga siya. <laughs> Yun. Nainggit ako kasi nga may bunga yun, no. Yun. Meron na akong pangkalamansi.
Marami siyang mag...
Ganyan yung garden niya.
<laughs>
<laughs> Kalat. <laughs> Hindi, di ba pag garden makalat. Tapos ayun, may malunggay din siya. Yun, tingnan mo, namumunga na yung talong niya, oh. Yun. Kaya bumili din ako ng talong. Yun, tingnan mo. Yun, oh, di ba may aanihin na siya. Oh, mayroon din doon. Meron din, ayun, oh. Zoom ko. Ayan, oh. Yan, may talong din siya doon.
Din yan.
Yan. Bumili ako ng ganun net, oh, dun sa kwan, sa Bulacan, yung kinat mo. <laughs> Ayun, wait lang.
Ano?
Papakita ko. Eto. So, nagtanim din siya ng ito yung matamis.
Ay, ano yan? Oo, yung pan ay binili natin kay ma'am.
Ay, nakapagpunla ka na.
Ay, yung mga buto niya, inipon ko, kaya konti lang yung pinunla ko, marami pa din yung buto.
Ako hindi pa. Hindi pa ako. Oo, nandun nga, inipon ko din yung buto. Yun. Ito, oh, net. Bumili ako ng ganito. 100. Ay, nagmarkot ka na!
Ni Manang, tatay, oh, ko nakita na.
Ay, sayang. Naibalag sana.
Ito din, kasi po papaputol ko pagpan, pasemento ko to, lagyan ko ng kubo.
Ay, wow.
<laughs> Para meron,
Ay, papatanggal mo na to? Papatanggal na daw John na, guys. Papalagyan din ng kubo. Bakit papaputol mo na sayang? Paputulin na to?
Para masemento din. Naging forest na nga dyan.
Ang ganda nito, oh. Yun. La, pa, nga din garod kung nagmarkot ka na.
Ito, oh.
<laughs>
Oh, yan. Mag-ano ka ng mga sanga-sanga dyan.
So, ay, binili mo din tong pangmarkot na to. Ayan, oh.
Shop.
Oh, bumili ako doon sa kwan, 100.
Saan? Ilang piraso, te?
Doon. Isang peraso lang binili ko. Nakabas lang <laughs> kami.
Ah, yung buhay na.
Oo, yung buhay niya.
Oo.
Ayan.
Parang ganyan din naman ito. Nung parang kasama kita nung binili ko to.
Di ba parang Christmas tree kasi ito eh kapag kwan. Ayun, oh, pinutol niya kasi. Yun. Eh, hirap, hirap magpabuhay. Kaya, ayan. Nagmarkot pala sila kanina. Ayan na.
Papabunot ko din to pag kwan. Nagsemento dito.
Oo.
Ilan? Hinihintay ko lang.
O, damihan man nagaron magmarkot.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ayun. Ayun no, meron yung mga succulents. Tinamad na kasi siya mag-succulents. Ay, mag-succulents. Mag-halaman. Hindi pala mag-succulents. Magtinamad na siya maghalaman. Gusto ko ding magtanim ng kwan, yung santol.
Santol?
Oo, kasi mayroong binigay yung...
Si Mar, meron din kwan nun.
May binigay si kapatid ni Joy. Eh, ang kwan, ang tamis-tamis.
Matamis. Yung malalaki.
Ayun, nandun yung buto. Kaya lang. Ay, hindi malaki yun. Parang katamtaman lang.
May malaki dito. Dito. Amo no, nang itugtog ko lang. Basta tubon to.
Balak ko nga itanim dun sa... Oh, pakinggan yung marites namin.
<laughs>
<laughs> Balak kong itanim doon sa may kwan. Kay, ala. Yun.
Yan, ikakan ko. Lilipat ko dito.
Ayun, naglilipat siya. Ayun.
Ang bakod ko din sa aso doon. Gustong-gustong dumaan ni Uwi doon eh.
Oh. Ayun. Ayan.
Diba? O karapasana net. Buti sa kanya kasi pwedeng itanim sa lupa. Yung sa akin kasi hindi pwedeng itanim sa lupa dahil kapag kinailangan na yung daan. <laughs>
Si Jacob din daw ako.
<laughs> Pag kinailangan na kasi yung daan, pwede nang kahit buhat-buhatin mo na silang lahat.
<laughs>
Ayun. Kaya, ayun. Dahil nakapagmarites ako na may nakuha akong kalamansi.
Kalamansi.
O yun. Tapos, bibigyan, ipagkakat din daw niya ako nung <laughs> itong ghosty. Sa kanya din galing, ay hindi, di ba pinili natin to?
Ay, hindi. Galing yung ganito mo, kinatkat natin yan. Isa lang ito na no.
Ay,
Cut mo yan, oh.
Oo nga.
Ko ito.
Yun para magsuhi. Ayan.
<laughs>
And, <laughs> tawa si Jacob! Sabi si Jacob! Ah! <laughs> Gustong sumama yan.
Maglakad ka na.
<laughs> Ayun. And ayan, bye-bye! Bye-bye na. Mayroon akong nahinging kalamansi.
Kalamansi, maraming maliliit.
Bye! Yan. Ay, oo nga, madaming kwan, oh.
Tsaka bulaklak niyan eh, ang dami.
Kadaming susunod. Yun.
Hindi nahihinto yan. Lahat ng ano niya.
Wag siyang magtatampo kapag lumipat siya sa pwesto.
Hindi.
<laughs> Ayun. And, ayun, bye-bye.
Wow.
Bye! Bubuhatin ko na. <laughs> Ay, wala na yung kanya. Kaya pala.
Matapos malutong na yan, te. Sige, tignan ko kung kaya mong buhatin yan na hindi.
Ililipat. Oo, oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Yay. So, malapit na. <laughs> Ililipat ko mamaya.
Tatlong kembot lang. <laughs>
Ayun, magkakarga ako. Yan, ayan na. Nasa bahay ka na ni Jenelyn G. Alejo. <laughs>
Ay, si Jacob. Tutuwa kaya ako dyan.
Thank you. Thank you, Net.